Naputol.
Wala na doon?
Wala na.
Ba?
Sinangag. Saka
Sinangag.
pakong Pakong didos.
Sinangag ba? Sinangag. Nga dilis.
Tapos kape. Ah.
Ba't may ah?
Woo! Sarap.
Sinangag. Pwede di isigang ang corn beef di ay? Nakatilaw lang ko, nakakaon lang ko corn beef katong nagluto mo. Mara to. Magluto ka lang sinigang na corn beef. Bahak, magluto corn beef. Nag-antos man ganita na ning gagmay o. Tideng! Kain tayo te. Nag-antos naman ganitang gagmay aning o. Viral ba nga karon sinigang na corn beef. Sarap niyan, dilis, sinangag at kape. Bahaw namin kagabi. Sinangag ni Dave. Sinigang na dilis na lang para iba. <laughs> Sinigang na dilis. Wala no? Luoya naman ako ni Ani oy. Gisigang naman taon ning dilis. Ay, ako na magpunas na. Sorry.
Pwede naman kayo ibaba ang plato eh.
Yo oy. Kain Tideng.
Sarap.
Kain.
Dito na yung pusa na mamaya. Pusa.
Pwede pala isigang ang corned beef. Siguro yung mga corned beef na malalaki, yung mga mamahalin.
Wala naman pipigil sa'yo kung gusto mo magsigang. Nasayo lang naman yan. Luto mo yan eh.
Ha? Kain!
Ano
Kain na. Almusal, sinangag. Bahaw ba, sinangag?
Ay. Kaya nagpapahanap siya ng sanga. Yung matagal nang naka-stock doon.
Anong sanga?
Sanga, may gagawin na naman. Yung anak ko, ang dami kong trabaho. Dinadagdagan pa niya.
Ano nga sanga? Wala mo sanga dyan.
Meron yung putol no, yung noon pa doon, sa baba.
O, kuhain mo.
Sa tabi ng sampalok. Pinapakuha ko sa kanya eh.
Nakita nimo si Papa ni Tanggol diha gahapon, no? Wa lagi. <laughs> Kita ka bangit? Wa, nakalimot man ko sa tsura ni ato, te. Nya pagkamano mo pananom gahapon. Insulod na mi.
O may motor dere gahapon nagtambay.
Wa ko na yung motor nagtambay dire. Wa gyud magtambay ko may talong kuya. Wala man, nakalimot po ko sa tsura. Basig na ako'y nakitaan, nya nakalimot ko sa tsura.
Ewan ko lang umaga. Anong oras ba?
Basig sila dugyot nakabili tapad sa lote ni Ate Joy. Wow, sana all eh. Congratulations kay Dugyot. Dool na gid mo dugyot eh. Basig ka nang basig ni nga riba niya, walang ko ka ila sa itsura, nakalimot na lang ko. Nabisi lagi pa may kagahapon gani kay nagtanom ba may nanguha pa mi dito mga kuan. Nanguha kami kamunggay dito sa inyo. Nya nagluto pagi ko gahapon.